Kaya mo na ihi kay Nay.
Yan, nandito kami sa gilid ng Sea of Galilee. Dito tayo manananghalian. Wala na yan, ate, mga ano yan. Teka eh.
Kagabi, yung kutsilyo. Sabi niyo pa kutsilyo na ito. Tinapon na niya yan. Ay, yun.
Ito, ang aming mga ulam.
Pwede mo magkaroon lang ang init.
Maligo ka dyan, oh.
Ayaw ka, podo-podo.
Maganda kaya.
Hindi. Hindi pa nga ninyo naliliguan ang Sea of Galilee.
Kami nakailang ligo na kami dito. Ano, Ate Cynthia?
Mami.
Daniel!
Naku, magaling si ano dyan.
Ala, like, punasan natin siya, oh. Bigyan mo siya ng tissue.
Punasan mo na.
Mamaya paliguin mo na lang dyan, oh. Sa ano.
Pag hindi pagalitan, nagaganyan.
Ah, butit na ano, nakikinig siya pag nagalit ka na.
Pagalitan, tumahimik. Pag hindi mo pagalitan, nagkaganyan lang.
Tapos mamaya ulit.
Kaya ulit. Pag iano ko, ano yung boses ko. Ayan, mag-ano na ulit. Put your shoes. Eh, put your shoes. See, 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 the big guy. He will get you. See the big guy.
Your father is Filipino?
No.
Israeli?
In the loud voice.
Yung shower doon, dito yung CR, dito yung
I don't like that you said I become monster.
No. Because you cannot.
דניאל, דניאל, דניאל רוצה לבוא למים? רוצה לבוא למים?
Amen.
רוצה לבוא למים? בוא. בוא, בוא ניקח אותך, בוא.
Ilalagay natin dito? Yung mga
bagoong. Asin.
O di kaya asin na lang.
Plastic. Yung mga plato nandiyan.
Si Rami, pagod na si Rami, oh.
לשבת, לשבת. לשבת.
Like only now. But
Ya, kain na. Ay, gusto ko yan, Ate Tess.
Daniel.
Oh, she? Yes, of course. You don't like, you want to go to the beach. Go, Daniel, go.
Daniel, go to the yam.
Go.
To the water.
Go.
Oy, go to the water. Vlog, selos dito na yan, anak.
Hindi.
Go to the water.
Kuha ka na ng pagkain para
Ito ti ice? Dapat ice o ano? Ay, ano? May ice pa?
Kain na kayo para
Ice na
Kain na kayo.
Pwede may ice pa?
Kain na tayo.